Hello, hello guys. Nag-repair tayo ng uh, pump ni pre, pump.
Ah, pressure was.
Nag-repair uh, tayo ng pressure sa power sprayer.
Power sprayer.
Kasi mano na, sira na yung mga o-ring niya, gasket. Uh, si Boss Lawrence Cortez giling ano, alias Boss Toyo ang nag ano nag hands on ng pag linis ng ano ng mga o-ring sa power sprayer.
Toyo. General cleaning. Iban Iban ko ko wala pa.
So ito na yung mga pull out, pull out. Uh, ito na yung mga ano niya. Uh, anong tawag da pre?
Ah, di ah, ya. Mga o-ring kag parts siya, spare parts siya.
Mga oh, ito na yung i-replace natin sa sirang gasket o o-ring.
Ang mga bago. Hmm, replace sa mga sirang ano. Oh.
At ito na yung mga cover cap ng uh, piston. Uh,
Ha?